Ito, sariwang sariwa. May 24, 2016. 2:24 AM. Padre Lupo. Kung saan pinasok yung isang tindahan at kinuha yung mga speaker tsaka electric fan. Yan, binalikan pa ng dalawang tarantado. Yan, sumakay po sa likod. Going to Amang Rodriguez, ang mga kawatan. Ayan. At habang minomonitor naman ng BSF natin yung ano, yung CCTV. Ayan. Ayan. Dito dumaan sa Caltex Octagon Avenue. Ayan yung getaway vehicle nila. Ayan. Nung ma-monitor nila sa CCTV ito, tinakbuhan kagad ng ating back-to-back. Ayan. Ayan. Tinakbo at niratratan na po ng back-to-back natin. Doon na sila nagtagpo sa bandang Purok 6 Extension. Yung mga magnanakaw. Ayan, kasunod po yung ating patrol. At ito po ang naging resulta. Nandito na yung dalawa. Brad. Oh, yan, pogi mo ah. Ayos, very good. Oh. Na, masakit? Masarap. Sarap, very good. Good luck sa inyo, Brad.